Dahil one hundred thousand followers na tayo mga kalaki, maraming maraming salamat po sa suporta niyo po mga kalaki. Okay, at syempre po, itutuloy po natin. Kanina po, uh, nag-post po ako, mga nabigyan ko na po yung mga one hundred na followers. Ngayon po, one hundred po uli na followers ang bibigyan ko po ng two digit. At one hundred na followers po uli ang bibigyan ko ng three digit. At one hundred followers po uli ang bibigyan ko ng four digit. Magbibigay po ako hanggang bukas. Basta po naka-follow ka at nakita ko po na nag-share ka ng mga videos namin nag-heart, bibigyan po kita. Huwag po kayong naiinip. May mga nababasa po ako na nagagalit po na sabi, akala ko ba mag, ano lang, eh, ganun, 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 ganun. Lalong hindi ko po kayo bibigyan pag ganun po kayo magsalita, ma'am, sa akin. Sir, ano po? Kasi po, mas nakikita ko po na una na nag-comment po yung mga nabibigyan natin. Kung kayo po ay minsan lang pong nag-comment tapos gusto nyo po eh bigyan kayo agad, replyan po kayo agad. Hindi ko po magagawa yun, ma'am. Bibigyan na sana kita, nabasa ko, ganun po yung sinabi nyo, na turn off po ako. Mas deserving naman po siguro yung iba pong nangangailangan na mabigyan ko po ng lucky numbers na hindi po nagrereklamo na talagang ilang beses na nagchat-chat, ilang beses. Marami nga po nagchat-chat yan, ilang beses na matagal na nagchat-chat, hindi ko pa nare-replyan. Kailan ko lang na-replyan, okay lang sa kanila. Dapat po good vibes, okay? six digit lucky numbers, ayan po sa screen, six fifty-five po, tayaan nyo na po yan bukas. Salamat po.